Hi mga palangga! Ayan yung paa ko mga palangga, pinalinis ko na mga palangga kasi for eight months na hindi po ako nalinisan kaya namamaga po yung paa ko kasi nga ano yung ingrown niya masakit na po para sa akin kasi nagda-drive po ako dahil hindi ako makaano, hindi po ako komportable kaya ito po pinalinis ko na po talaga yung paa ko kasi nagkataon na pumunta ako ng Abu Dhabi. Grabe po talaga mga palangga, super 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 po talaga ng katinyan, maga, hindi ako makasapatos dahil super po talaga siya ng maga. Kaya ito na po, pinalinis ko na po kasi para makapagtrabaho tayo ng maayos. Hello, hello mga palangga ko yun. Samahan niyo ako mag-travel alone sa bus. Ayan po, pakita ko sa inyo po yung ano yung Abudhabi Port na dyan po dumadaong yung mga malalaking barko galing ibang bansa. Ayan po siya. Laki po yan. Ang haba po yan talaga kasi nga ano uh, ano po talaga yan. Ang laki po, ma malawak po talaga yan. Thank you for watching mga palangga. Malawak po talaga yan mga palangga. Kaya samahan nyo ako. Nag-iisa na lang kasi ako kasi malayo yung ano ko yung yung travel ko sa ano eh. <laughs> Sige, thank you for watching mga palangga. Pasensyahan nyo na. Okay po mga palangga. Paki-like lang and share ah. Yan po yung Abudhabi Port. Yung mga international po ang dumadaong ng mga barko dyan mga palangga.
Oh, diba? Basa ko. Ayan po. Sa basa ko, sa basa ko. Sa basa ko po. Nasa basa ko.
Mm. Yun.
Sa bus po.